O, magagata tayo ng papaya na may malunggay. Parang ang sarap magata ng kasamang papaya na may malunggay. Ay, yung gata natin naka-plastic pa. Tapos siyempre, lalagyan natin ng pritong isda. Ngayon, magpiprito na natin yung ating isda. Lalagyan natin ng oil. Piprito ko muna. Yan ang sasahog ko dyan sa ating malunggay. Gigisa natin sa bawang sibuyas. Sa sibuyas ko pala wala pa siya. Mamaya ko na lang ipakita yung ating paggisa ng ating, ito na yung ating bawang sibuyas. Yan yung ating gigisa mamaya. O, maglalagay tayo ng oil para lutuin natin yung ating. Mamaya-maya, init ko muna para hindi dumikit yung ating galunggong. Yan ang pang-ibabaw ko dyan sa papaya natin. Ang sarap, di ba? Hindi karne, kundi isda. Hmm. Prituhin natin yung ating galunggong. Tignan mo, hindi siya dumidikit talaga pagka yung isda niyo. Ay, yung mantika niyo, mainit na mainit. Subukan niyo pag ma malamig pa yung mantika niyo. Pinirito niyo, dikit-dikit talaga. O, balikan natin yan. Mag-slice tayo ng bawang sibuyas at saka yung papaya natin. O, balik rin na natin. So, lalagay lang natin naman ito sa gataang papaya. Tingnan mo. Si mama talaga. Ay, nadurog. Tingnan mo. Nadurog. Mm. Hindi maganda yung pagkaprito. Basta naman yung pagkaprito ko. Lalagay lang naman natin mamaya ito sa gata eh. Mm.
Mm. Ang ganda ng prito ko. Pero durog-durog. Okay na. O, tanggalin na natin yung ating prito. Sabay na natin mamaya ito sa, ayan. Gigisa tayo. Ang sarap kaya nito.
Nandito yung akin.
Ibababaw natin. Ayan.
Ano talaga?
Okay na, balikan natin gigisa. Ayan, nagluto si MaPa Cooking. Hindi napakita yung bawang sibuyas. Andiyan yung bawang sibuyas. Yung papaya natin. Lalagay natin yung ating pangalawang piga.
Ito, may ano na oh.
Lagyan natin ng paminta.
Kaya na kuya,
Balikan natin. O, lalagyan natin ng konting asin lang. Nagisa ni MaPa Cooking, hindi napakita yung bawang sibuyas. Hindi pala, hindi pala nag-on yung aking cellphone. Tingnan mo, makalimutin na talaga si MaPa Cooking. Kaya, ginisahin sa bawang sibuyas saka yung papaya natin. Ayan, pwede na natin lagay yung ating katang gata. Ayan, yung unang gata. Ayan, sarap no. Mm. Mamaya-maya lagay na natin yung ating malunggay. Maraming malunggay si MaPa Cooking nilagay. Kaya balikan natin. Malalagay natin ng tak-tak-tak. Siyempre hindi mawala yung ating tak-tak, pampalasa. Tsaka lagay na natin yung ating malunggay. Okay na. O, simpleng luto lang ni MaPa Cooking. Naggata lang tayo ng papaya. Siyempre, lalagyan natin yan mamaya ng isda. Balikan natin. O, ayan, maglalagay na tayo ng isda. Okay na yung ating ginataang papaya. Masarap ng ating ulam. Maraming gulay. O, walang karne yan, ah. Isda lang ang sahog natin. Pinirito ni MaPa Cooking yung ating galunggong.
Oh, pwede po kaya ako.
Ma.
Ano yun?
Yung hindi na namin nagamit.
Pwede yan.
Nasa ref lang, hindi sa freezer.
Mm, mm, mm.
Nasa freezer.
Nagisa mo, tignan mo.
Oo, nag-isa ko na ito.
Okay.
Lagay ko na lang ulit sa freezer.
Mm. Ang sarap na ng ating ginataang papaya o na may isda. Sarap. Na may malunggay. Kumain kayo ng gulay. Pangpahaba ng buhay. Okay na, kain na tayo. Kainan na. Like and subscribe. Thank you for watching.